Ayun guys, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw po kami pupunta doon sa ano, sa aming spot. Yung kung saan namin sa palengke. Kung ano pwede makuha at makain.
Tricycle.
Kami maglakad. Sasakay kami ng tricycle. Mga ilang sakay pa kami hanggang makarating doon guys. Samahan niyo kami kung anong meron doon makukuha namin guys. Ayun na dito, kabababa lang din namin ng tricycle.
Southville.
Lakad-lakad ng konti tapos sasakay na naman kami sa
Oh, naging ano yung kasama ko.
tricycle. Ay, tricycle, taxi pala.
Dito na kami sa Southville, kababa lang din namin ulit ng tricycle.
Sasakay kami sa taxi dyan.
Sasakay kami ulit ng
Nandito po kami sa Southville.
taxi.
Southville. Ayun, nandito kami sa Southville.
Taxi card.
Pupunta kami sa terminal ng taxi.
Dipadyak ko ano tawag niyan?
Meron dyan terminal ng taxi. Kaya kami sasakay guys.
Go. Ano tawag yan dito? Dipadyak.
Kami magta-taxi papunta doon.
Tricycle.
Ayan na yung terminal ng taxi oh.
Yung
Ayan, yung terminal ng taxi. Kami magta-taxi guys.
eh.
Ayan. Yun, dito nakasakay na kami ng taxi.
Ha?
Dalawahan.
Ayan o, nakasakay na kami sa taxi.
Ayan guys. Kanya kami pagbaba namin, maglalakad pa kami ng kaunti.
Pinauna, dito na pala sasakay. <laughs> Susunod lang din pala.
Mahaba-haba pa palang lakarin. Pagbaba namin dito sa taxi.
Ayan, tara.
Ako, gentleman ka na eh.
Sa taxi na kami guys. Yan.
Oh, wala. Wala nang pangalan.
Kabababa lang namin ng ano, ng taxi. Kami maglalakad na naman. Sakay lakad, sakay lakad. Hanggat makarating. Dito kami sa tulay. Sakay lakad. Medyo malayo-layo din yung aming pupuntahan. Wala kaming ano, inarkilang tricycle.
Biga.
Kaya kami sakay lakad, sakay lakad na lang guys. Hanggat makarating doon. Nandito na kami pala sa kanina sa Southville kami, nandoon na. Nandito na kami sa ano, Bigaa. Yan. Sa Bigaa na kami. Ayun, nauuhaw na kami dito sa kakalakad sa sakay. Ang init. Bili muna kami ng soft drinks guys.
Ha?
Medyo malapit na kami.
Cobra?
Dito na kami oh.
<laughs> At kami nandito na nga, nakapasok na dito. Kapapasok lang namin. Ayan, yung dito. Ayan na yung ano sa dulo. Ilog. Ang init. Ayan, ayan o. Lapit namin. Ayan yung ano yun, pupunta yan dito. Mamimingwit din yun. Oh. May bingwit dala sa likod. Ang daming nadayo dito, namimingwit. Mga tricycle, motor, nakabike. Ayan.
Oh, natuyo na yun, oh. No.
No.
Yun. Babaw na eh. Mababaw na ngayon ng tubig.
Pwede na parang dumaan dun eh. No.
Pwede, doon ka dumaan.
No. Taas.
<laughs> Eh, sa mahulog ka doon, mas mataas.
Nakakalay pa ako.
Pwede na tayo makatawid doon, no? Makakuha ng paros. Makakuha kami ng paros.
Ayun no. Ano na no.
Ayun.
So, malalim din pala sana to. Oh.
Oh, mataas din yan, oh. Pag diyan ka mag ano. Sabagay, may baka namang mag-aabang sa'yo.
Hala. Oo nga, may ba.
Ako pain sa baka.
Hindi nakita niyan.
Mauna ako kasi may baka.
Hindi nakita niyan, maliit.
<laughs> Hindi makita. <laughs>
<laughs>
Ako, useless pa rin yung ako pinauna mo. Ikaw pa rin habulin yan kasi ikaw kita eh. Oo. Paalam ka, baka dadaan lang kami ha.
Hindi ka nakita niyan.
<laughs>
Sabagay, maririnig sila.
Ito lang oh, yung sa likod ko.
Sa mo. <laughs>
<laughs> Ano na dito no?
Patag.
Pinatag. Ayan.
Wala na saranggola.
Ha?
Wala na saranggola.
Wala nang patayo ng kubo, no?
Doon pala ang daan eh, oh. Madali eh.
<laughs> Sabi ko sa'yo, doon tayo dumaan eh. Oh, tuyo kasi wala nang tubig eh.
Ako ng saranggola. Ah, yun oh. Laki.
Saranggola, ano. Akala mo parang ibon.
Parang mananggal eh.
Ayan na.
Eh.
Oh, doon palang daan maganda eh, oh. Kasi wala naman ng tubig eh, dati.
Sabi ko eh.
<laughs>
Lalim dati yan, ano.
Nilulusong pa yan, may tubig. Yung mga bangka. Kuha tayong bangka doon, go.
Diba? Nagawa na sila ng tent, ano. Ayos nga naman, no.
Ayun oh, may, ayun.
Ayos nga naman, no.
Oh. May tent na doon oh, sa gitna. May patayo ng tent, naliligo. Ayan nga oh, tent din yan oh, wala lang bubong. Dapat nagdala ang trapal. Ayan oh.
Dito lang ako dati namimingwit eh. <laughs>
<laughs> Diyan lang nakapisto dati, may mimingwit oh. Diba? Yung dati kong mga video guys, diyan lang nakaano. Diyan lang nakapisto, namimingwit ngayon, wala na siyang tubig. Ayan oh. Dati paglusong mo pa lang dyan, lalim na, hindi ka makalusong sa bandang gitna. Ano mo sila, go, magdala ng tent. Pangbubong doon, oh.
Ayan ang layo ng diferensya ng tubig. Namimingwit, nakalusong. Ang laki na ng ano doon sa gitna. No.
Bababa.
Ayan oh. Dati dito lang ako nakapatong na yan, maghagis ngayon oh. Layo na ng tubig. Oh. Kita ng gilid oh. Kami namimingwit. Ang kangkong. Kangkong.
Saan kumain?
Ayan, nag-aayos na ng kanyang pamingwit oh. Siya mamimingwit daw siya dyan. Ako yung taga-bugaw. No.
Saan kumain?
May pain ka bang dala?
Tago ko sa'yo ah.
Punta-punta kang mamimingwit, wala kang pain dala.
Nagagaya ka, hinahapo ako. Hirap maglakad eh, puta.
<laughs> Maglakad ka po eh.
Hirap maglakad eh.
<laughs> Ang daming ano, dami pa rin namimingwit. Dati dito ang tubig dito no, guys na. Diyan lang papatong sa taas. Nagte-testing mamaya ako dyan maghagis. Pag maghagis ako mamaya, mangingisda, tsaka ako na lang mabibidyoan pag may huli kasi ano eh, walang magbibidyo, dalawa lang kami. Namimingwit siya, ako maghagis ng dala. Pero may parating kaming mga kasama. Ang darating daw sila, marami yata sila. Tingnan natin mamaya kung sino-sino sila. Hanggang doon oh, sa pinakadulo, dami namimingwit, dami nangingisda doon. Ayan pala yung port ng Santa Rosa. Dito kami sa Bigaa, bali sakop ng Cabuyao to, kabilang bayan. Yan. Yung kabila, Santa Rosa, bayan ng Santa Rosa Port. Ayun, dami namimingwit oh. Doon. Hindi kami pumunta roon kasi di makahagis ng dala doon. Disturbo yung namimingwit. Ayan. Sabit. Sayang di pa sumabit eh.
Ano ba ko yata?
Yung kagagat pa ba nun, binugaw mo. Ayan guys, ang mababaw lang sa gitna. Nanguha sila ng tulya o paros. Kami mamaya, eh, hindi ko alam kung makakuha. Panguha kami mamaya. Ayan, ang babaw lang. Yan, hanggang doon yun sa dulo. Ang babaw lang yan. May dala sila ng ano, panandok, yung takip ng electric pan para sa pang ano ng ano. Wala pa ring huli. Karami ng pain, wala pang huli. Ayan pala yung aking ano, dala.
Ubos na naman yung pain eh.
Ubos na naman yung pain, walang huli. <laughs> Ah, ayan na yung mga kasama nyo, oh. Ang dami pala nila, oh.
Sabi na.
Wala pa.
Wala kasama sila, Tebo.
Saan sila?
Nasa sila baba.
Ayan. May pana akong dala. Pana? May pagsisid ka?
Meron.
Doon sa ano, ang ganda.
Happy birthday, buddy.
Ang daming dala, oh.
Nagreklamo sa barangay.
Oh, dami talaga yan, oh.
Oh. May Coke, may ano, ayan, maganda yan, oh. Pang ano ng ano, Tulya.
May nahuli ka.
Mas maganda yun.
Ayun, maganda yung puti, oh. Yeah. <laughs> Mainitan yung tubig. Doon, oh.
May nahuli ka na kay Daga?
Oh, pinakulang ko din.
Ayan, oh, biglang dami kami, ano.
Oh, sige,
<laughs> Kanina dalawang copyright. <laughs> May parating pa, oh.
Oh! Dala mo tumbler ko?
Yan guys, mga alas 11 na, nandito pa kami. Ayan, dumadami na yung ano, tao lalo, oh. Na kumukuha ng mga paros saka mga ano, yun sa gitna, ang dami. May namimingwit. Kumukuha ng paros saka ano yan.
Kanina ang dami. Daming tao. Ayan yung iba kong mga kasamahan doon din, nangunguha ng paros. Ayan, may naglilinis na sila ng isda. Yan, katatapos ko lang umahon, naghagis ako para pang ulam kami. Yun aking lambat. Dala. Ito, nililinis na nila yung nahuli namin kaunti para lang may pang-ulam. Ayun, oh, nakagawa sila ng tent, kubo-kubo. Oh. Rame? Ayan, tilapia, gurame.
Uy, tilapia na to.
Tinilat. Dalag. Dalag.
Hindi pa tinatanggal to?
Bangos. Laki ng bangos, oh. <laughs> Yan, oh. May dalag, oh.
Nabingwit din yan?
Ha?
Nabingwit?
Sa dala. Ito pa, oh.
<laughs> Naka-vlog ko yata siguro.
Oh. Ayan yung ano namin. Lulutuin namin. Isigang namin, lalagyan namin ng ano. Ayan. Kauli ka pa?
Hindi, bubuhayin niya.
<laughs> Ha? Ay, ang gurame?
Parang kasama yung gurami ko sa bahay.
Oh, meron ka doon?
Ay, tilapia. Ayoko tilapia. Walang maliit.
Ayan yung
Iwan pa to?
Ah, patay na eh.
ayan.
Yung isang malaki dyan, may iwain. Meron pa yata ito.
Ito yung masarap, oh.
Okay na yan?
Ito masarap eh, sabawan, ayungin, oh.
Yung eh.
Malaman. Yan.
Buhay ka pa.
Ayan, sakay na ka dyan. Puntang gitna.
Ano, sakay ka papunta doon sa papa mo.
Ito yung aming chief cook, oh. Tapos na magsaing. Tapos na magsaing, correct?
Oh, ayun na sinaing ah.
Oh, ang dami.
Walang ano.
Isang sako. <laughs> Yun, yung kangkong pangsigang. Yan na yung ano, music. May mic yan.
Oh, meron yan. Meron yata yan.
Makapag-video okay. Ayan.
Tang ano, wala namang ano eh. Pang
Ayan. Biglang dami kami. Kanina dalawa lang kami.
Wala ka bang ano dyan? Banlighter?
<laughs> Ganang balat oh, ng sibuyas oh.
Babalat ng sibuyas.
Oh. Kuko ang gamit.
Oh, wala eh.
<laughs> Wala. Ito. May ano yan, may ano sa loob, may perlas oh. Ano?
Ito, malaki oh.
Yan, malaki.
Ito, malaki.
Yan oh, ang <laughs> laki.
Dalawa yan, dalawa.
<laughs> Ayan, dalawa. Ito, yan, ito.
Pares siya, pares.
<laughs> Ayan oh. Pares, hindi paros. <laughs> Ayan.
Nasaan yung bag ko dyan na nakapatong?
Tinapon na.
Yun yata yung nagis ko.
Hati ba tayo dyan? Hanapin ko bag mo. <laughs>
Open sesame.
Yung bag ko. Nakapatong dyan sa cooler.
Patingin. <laughs> Pataas. Pataas ng dala. Ayan. Kapartner puti saka ano.
Oo.
<laughs> Oo.
Oo.
Oo. <laughs> Ayan, kakain na oh. Kain.
Aray ko, aray.
Selfie.
Dito.
Oh.
Dito.
Ang kutsara. Oh.
Ang daming kutsara natin.
Sinigang.
Sabaw. Banos pa. Sabaw pa.
Food trip mga kaitik.
Oh.
Trip oh.
Oh, oh. Oh.
Labanos pa.
<laughs>
Walang vlog. Walang vlogan. May ano? Ayun na.
Kain tayo, kain.
Ay.
Ano? Tapos na, oh, lusong nga na agad. Oh. <laughs>
Ayun na.
Yung paset. Mamaya lutuin.
Yung pansit. Lutuin mo na yung pansit. <laughs>
Paset.
Oh.
Ayun na, di mo kita sa
Pinabayaan na yan.
Wala na eh.
<laughs>
Nandito ah. Doon na lang po.
Hindi na tayo kay Kuya J. Hindi na baka mas J.
Ramon.
Ayan. Ito lang ang huli. Oh, ano pa.
Tapon, sayang.
Natapon. Oh.
Sasahin ba pare?
Sayang ba? Hugasan mo
Oh.
Kunin mo ito may bigas dyan. Magic, magic, may bigas.
Bigas?
Kaya nga minagic ko eh, hindi dyan. Doon sa bulsa.
Ito.
Magic, magic pala eh. Bigas nga yan.
Dalag?
Isa.
Nga dalag?
Laki oh.
Labas.
Doon, malalaki dun oh.
Saan?
Kaya mo kangkong.
Sa may kangkong. Kangkong pain mo?
Tatlo nga yung nakawala sa akin, kaya kalaki.
Bakit? Nakawalan mo?
Lang.
Naka ano yung
Tangtang?
Natinik ako ng isa. Yung dalawa, malayo pa lang. Ano na?
Ayaw.
Yung dalawa, malayo pa. Hindi pa nahawakan, nakawala na. Yung isa na, natinik ako.
Ayaw pakuha. Yan. Ayan pa sila oh. May iwan sila kasi nahuli silang dumating eh. Kami tuunat mauwi na. May iwan sila. Pupulong pa sila. Ayan oh. Tara. Oh. Oh, picture. Picture. Oh.
Wala kami.
Oh guys, kauna na kami. Kami uwi na.
Uwi na kami. Tayo, sabay ka na.
Amo na kami.
Tara, sabay ka na.
Oh, guys, ano kami. Sa muli, maraming salamat. Bye-bye and God bless. Bye-bye.